Ang konsepto at gamit ng distansiya, Araling Panlipunan, Grade 1. Ang konsepto ng distansiya ay nakikilala ayon sa gamit ng pagsukat ng lokasyon. Ano nga ba ang distansiya? Ito ang laki o sukat ng espasyo na nasa pagitan ng mga tao, bagay o pook. Ang layo o agwat ng mga tao, bagay o pook mula sa isa't isa. Ito ay maaaring malayo o malapit. Mayroong ibang katawagan sa pagsukat ng distansiya. Isa na rito ang paghakbang. Ang hakbang ay tumutukoy sa sukat o agwat ng bagsak ng dalawang paa sa karaniwang paglakad. Talampakan o foot. Ito ang sukat na binubuo ng 12 pulgada. Metro o meter. Ito naman ay binubuo ng 100 sentimetro o 8.5 talampakan. Kilometro. Ito ay may sukat na 3,281 na talampakan o 1,000 metro. Ginagamit ito upang sukatin ang distansya ng malayong pook o bagay mula sa iba pa. Iba pang katawagan sa pagsukat ng lokasyon. Direksyon. Ito ang nagtuturo sa kinaroroonan ng isang bagay o lugar. Lokasyon. Ito ang kinaroroonan o kinalalagyan ng mga bagay o pook. Ang mga lokasyon ay kaliwa, kanan, harapan, likuran. Pag-aralan natin ang lokasyon ng mga gamit sa loob ng bahay ni Kirby. Sa kanan ni Kirby ay naroon ang bintana, sa kaliwa naman niya ay naroon ang bola. Sa kanyang harapan ay naroon ang mesa at ang mga silya, at sa kanyang likod ay naroon ang pintuan.
Mapa. Ito ay isang larawang nagpapakita o naglalarawan ng ayos ng isang pook. Karaniwang ginagamit upang ipakita ang mga lokasyon, hangganan, daan, anyong tubig at anyong lupa. Ginagamit din ito sa paglalakbay, edukasyon o pagpaplano sa mga bahayan. Iba pang panturo ng direksyon. Itaas, ibaba, ibabaw, at ilalim. Pagsasanay. Pag-aralan ang larawan at piliin ang tamang sagot. Una, ang painting ay nasa blank ng TV. Ang painting ay nasa blank ng TV. A. Itaas, B. Ibaba. Ang tamang sagot ay A. Itaas. Ang painting ay nasa itaas ng TV. Ikalawa, ang manika ay nasa blank ng sofa. A. Ilalim, B. Ibabaw. Tingnan niyong mabuti. Ang sagot ay B. Ibabaw. Ang manika ay nasa ibabaw ng sofa. Ang pusa ay nasa blank ng mesa. A. Ilalim, B. Ibabaw. Pagmasdan niyo kung nasaan ang pusa. Ang sagot ay A. Ilalim. Ang pusa ay nasa ilalim ng mesa. Ikaapat, ang sofa ay nasa blank ng lampshade. A. Kaliwa, B. Kanan. Ang tamang sagot, ang sofa ay nasa kanan ng lampshade. Ikalima, ang kurtina ay nasa blank ng sofa. A. Likuran, B. Harapan. Ang kurtina ay nasa likuran ng sofa. Ito ang tamang sagot. Huwag niyo pong kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe na rin po kayo sa channel ng Lesson Aider at maaari po kayong mag-iwan ng mga komento sa ilalim. Marami pong salamat sa panonood.